Ito ang iniwang bakas ng bagyong Tino sa ating bansa at maraming mga tao nangangailangan ng tubig, pagkain at maisusuot. At ganito naging mapaminsala ang bagyong ito na tila ba nagpatong-patong na lamang yung mga sasakyan at yung mga magagandang bahay, magagandang subdivision, magagandang lugar ay wala na nagawa ang kanilang depensa pagdating sa agos ng tubig na rumagasa sa kanilang mga tahanan at ang kanilang mga kayamanan ay wala na rin nagawa upang maprotektahan sa mga ganitong klaseng trahedya. At ito ang nagbukas sa kaisipan ng karamihan na hindi lagi sa pera, sa kayamanan, sa sasakyan o kung anumang material na bagay ang meron ka sa mundong ito, kundi ang pinaka-importante lagi sa lahat ay yung meron kang relasyon sa ating Diyos, sa ating Panginoong Hesus. At sa biyaya ng Panginoon, ito ay isang pagkakataon hindi lamang upang makatulong sa ating mga kapwa, lalo't higit yung maibahagi ang salita ng Diyos ang patungkol sa kaligtasan. At sa lahat ng mga taong may magandang puso nagpaabot ng tulong para sa ating mga kababayan, ay ito na po ang biyaya ng Panginoon. Ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating Diyos sa mga biyayang ito at sa lahat ng mga kinasangkapan ng ating Panginoon upang mangyari ang bagay na ito. Salamat po sa inyong lahat na tumuwang ang inyong pong pagpapagal para sa gawain ng Panginoon ay hindi walang kabuluhan. At narito sama-sama ang mga kapatiran sa pananampalataya upang mairepak at mairedy na sa ipamimigay para sa mga kapatiran at sa mga kababayan natin, at maging way din ito upang maibahagi natin ang salita ng Diyos. At pagkatapos makapaghanda lahat ng mga ipamimigay ay dumiretso na agad sa mga taong nangangailangan. Marami pong mga tao ang uhaw na uhaw at maraming mga tao nangangailangan ng pagkain, pero mas lalong higit na mas dapat kauhawan ang salita ng Diyos. At dito ipinamigay na natin yung mga grocery at mga bigas. At pagkatapos po niyan ay nangaral ng salita ng Diyos. Kasama ko po si Pastor Timothy na siyang naghayag ng mabuting balita para sa mga tao. At nawa naging totoo sa kanilang mga puso ang pagtanggap sa ating Panginoon. At hindi lamang sa isang lugar ang ating inikutan upang magpahayag ng salita ng Diyos. Sa biyaya ng Panginoon ay marami po mga tao ang dumalo at nakinig at nagpahayag pa ng kanilang pananampalataya. Sinasabi ng Biblia, isang kaluluwa lamang ang tumalikod sa kasalanan ay laksa-laksang anghel ang nagkakaligaya sa langit. Pero makita nyo ang lahat ng ito, mga kaibigan, mga kapatid. Kung ikaw ay isang mananampalataya at isa ka sa mga sumuporta sa gawain ito, magalak ka dahil hindi lang isa, kundi marami ang nagpahayag ng pananampalataya nila sa ating Panginoong Hesus.
Ito po ang lahat ng mga nagpahayag ng pananampalataya sa ating Panginoong Hesus.
Purihin ang Panginoon sa lahat ng katagumpayang ito. At ako rin ay nagpapasalamat kay Pastor Timothy na siyang nag-assist sa atin sa Cebu at ganun din sa mga members. Maraming salamat po sa inyo. Tayo ay makakauwi ng lahat ng ito. Ang katagumpayan lamang ay sa Panginoon, ang kapurihan ay sa Diyos lamang. Maraming salamat po and God bless you all.